Hi mga kasundang! So for today's video, niyo po akong magpacking sa mga orders.
Samahan
Habang ako'y nagbabalot mga kasundang, gusto ko lang po humingi ng tawad sa iba kong customer.
habang gusto sa sorry,
Sorry po sir kung meron po kaming pagkakamali.
Hinding
Hindi na po namin uulitin ang mga pagkakamali namin mga kasundang.
Sorry
Sorry po talaga ng marami.
So
By the way mga kasundang, balik tayo dito sa ating binabalot. Thank you nga po pala kay Sir Gary John De Leon from Nueva Ecija.
thank yan na
Po yung order mo sir, yung dalawang padala ko na po yan kanina.
knife speaking antay
Speaking of orders pala mga kasundang, antay lang po ng konti sa mga orders ninyo kasi naubusan tayo ng kahoy pangkalauban.
wag
Naman po sana kayong magalit mga kasundang.
kung
Meron akong inuunang pinapadala ng mga item or merong nauunang natatapos.
or kasi
Sila yung unang nakapag-order eh.
pasensya
Pasensya na rin po kung hindi man ako nakakapag-update araw-araw. Mga anak kasi ako na dapat ko alagaan.
may mga hindi
Hindi po kami mga manloloko mga kasundang.
totoo
Totoo po natatagalan paggawa sa mga orders ninyo.
pero
Minimake sure naman po namin na maipadala po sa mga nag-orders.
Sir Christopher
Christopher Martel, sorry po kung medyo natagalan paggawa sa orders mo. Pasensya po.
So yan
Po siya mga kasundang, naibalot ko na po yung iba. So, hindi ko na po na-videohan. Good mga kasundang.
At ito
Ito naman pong panglas na babalutin mga kasundang kay Sir Lim Kim po ito. Thank you po sir.
ito po yung
Kalaw ang hawakan mga kasundang with pitsikorno po ang handguard.
bayong
Hardwood po ang hawakan mga kasundang.
tap
Tapos, kamagong wood naman po ang kaluban. Tapos, yan naman pong wings ay bayong hardwood po yan mga kasundang. Wow, di ba napakaganda?
masikip
Na po yung hawakan mga kasundang, hindi na po yan madaling mabubunot.
min
Minsan po kasi mga kasundang gumagalaw ang kamagong wood.
kapag
Po nalamigan yung kamagong wood ay parang nag-e-expand po siya.
pagpo
Ay naiinitan naman po mga kasundang ay sisikip yung blade natin. Kasi nga gumagalaw yung kamagong wood.
ten sabi
Sabi ko nga sa papa ko mga kasundang na kailangan siguro niya ng aircon.
nan
Napaka-sensitive ng kahoy mga kasundang. Pero ngayon mga kasundang may idea na po kami.
pero kapag
Po luluwag ay hindi na madaling nahuhulog.
thank
Thank you Lord at binigyan mo ako ng papa na napaka-talented. Marami po kaming natutunan sa kanya. Ito na nga mga kasundang, binabalot ko na. Huwag po kayong kukurap mga kasundang. <laughs> Charis lang.
na
Ipadala ko na rin po yung order mo kanina, Sir Lim Kim. Huwag niyo po kalimutan i-follow ang Agusan Bolo Case mga kasundang. Sa mga bagong pasok sa ating video, don't forget to follow my page po.
sa meron
Din po tayong YouTube channel mga kasundang at Agusan Bolo Case din po.
mamimili
Hindi po pala tayo mga kasundang ng 5 tao para mabigyan ng freebies.
kaya wag niyong kalimutan i-share ang ating mga video mga kasundang kasi pipili ako ng 5 tao.
5
5 tao na bibigyan ko ng freebies.
hanggang
Dito na lang mga kasundang. Paalam! God bless po sa inyong lahat mga kasundang.